Hello guys! Ang dami ko nakikitang ganitong klaseng motor at hindi ko magets kung bakit may mga taong nagpapalagay ng ganito kaiingay na tambutso sa mga motor nila. Anong trip nyo? Bakit ganyan kaiingay yung mga motor nyo? Hindi ba kayo nabibingi sa tunog ng ganyan? No hate ha sa mga owner ng mga ganyang klaseng motor. Pero curious lang talaga ako kung bakit kayo nagpapalagay ng mga ganyang tambutso. Nakakagwapo ba yan? O nakakaangas ba yan? So share ko lang, no? Meron kaming bahay sa probinsya and tabi siya ng national highway. And yung mga tita ko sa place namin na yun, eh galit na galit sila kapag may mga dumadaan na motor na sobrang ingay tulad nung nasa video kanina. Kasi naman, mayroong mga bata doon sa bahay namin na yun and may mga matatanda na din, and most of the time nga, eh, nagugulat sila and minsan tanghaling tapat habang nag-siesta sila or nagpapahinga, eh bigla-biglang may dumadaan na mga ganyan kaiingay na motor. Parang nagre-racing pa talaga sila. So ang tendency ay pabalik-balik sila. Parang every 10 minutes talagang bumabalik sila doon nga sa highway na yon. And wala namang masama dahil national highway naman yun. So free naman talaga silang dumaan. Pero kasi nakaka-trigger, nakakagulat, parang mini heart attack yung nai-experience namin dahil bigla ang daan, sobrang bilis, pero sobrang ingay din na talagang nakaka-disturb. And nag-search ako online and may mga places na din pala dito sa Pilipinas na mahigpit na pinagbabawal yung mga maiingay na mufflers tulad nga nung kanina sa video. Dahil ito daw ay nakakaapekto at nakakadagdag sa noise pollution. Ayan, sa mga hindi nakakaalam, yan ay example ng noise pollution. Meron siyang different levels ng ingay. Ayan, magmula sa mga pinakatahimik up until sa mga pinakamaiingay talaga. And as you can see, kasama sa loud ang nasa 70 decibels pataas. Like yung mga, actually yung vacuum kasama na siya, yung kotse, blower, truck, mga ganyan. So kasama na sila pataas sa mga bagay na pwedeng makaapekto talaga sa noise pollution. And ang noise pollution or ingay sa Tagalog, pwedeng makadisturb sa mga tao at hayop na nakakarinig ng mga ganitong klaseng ingay, at higit sa lahat ay pwede din itong makaapekto sa kanilang kalusugan. So hindi talaga maganda yung exposure sa mga maiingay na lugar or maiingay na bagay tulad ng maiingay na mufflers. Personally, kung ako yung tatanungin nyo, against ako sa mga maiingay na motor or sasakyan kasi nakakaasar talaga yung feeling na nagre-relax ka sa probinsya or kahit saan pa man yan. Then all of a sudden, biglang may dadaan na motor <laughs> na sobrang ingay na parang, ewan ko, parang natapakan na palaka yung tunog niya.
So hindi siya nakakatuwa. So sa mga mayors dyan, sana naman pagbawal nyo na yung mga ganitong klaseng motor dahil hindi talaga maganda. Siguro sa iba, especially sa mga owner ng mga ganitong motor, nakakapogi, nakakadagdag angas kapag yung motor mo ay ganito kaingay. Pero sa mga simpleng mamamayan na walang alam sa mga ganitong klaseng bagay, eh nakaka-disturb talaga yung mga ganitong klaseng ingay, hindi nakakatuwa. So kung may-ari kayo ng mga motor na may ingay ang tambutso, comment down below kung bakit kayo nagpapakabit or bakit kayo nagpapalagay ng mga ganyan klaseng mufflers or tambutso para naman maintindihan namin kayo as a simpleng netizen. Pero kayo ba, ano ang masasabi nyo sa mga motor na sobrang ingay? Okay lang ba sa inyo na may mga ganyang dumadaan sa paligid nyo or against din kayo tulad ko? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe.